Hayaan akong hulaan. Magdasal ka, nagtatrabaho ka ng mas mahirap kaysa dati, ngunit ang pera ay patuloy na dumudulas sa iyong mga daliri. Ang tahimik na sakit na ito ay hindi nagmumula sa kawalan ng pananampalataya. Ito ay nagmumula sa kakulangan ng inilapat na biblikal na karunungan sa pananalapi. Ngayon, ipapakita ko sa iyo, hakbang-hakbang, ang apat na negosyo na ipahiwatig ni Solomon. Ngayon ayon sa Biblia, inilalantad ang mga lihim ng Biblia, hindi nagkakamali na negosyo at ang karunungan ng Hari Solomon, ang pinakamatalinong tao na nabuhay sa mundong ito na maaring magparami ng iyong kita kahit na sa panahon ng krisis. Sa susunod na ilang minuto, mauunawaan mo kung bakit ang pag-asa sa isang suweldo ay isang kahinaan, kung paano pag-iba-ibahin ang iyong kita ng walang malaking puhunan, at kung paano gawing permanenteng pinagmumulan ng kita ang kaalaman. Alam na ni Solomon ang milenya na ito at nasa dilim ka pa rin, manatili hanggang sa katapusan dahil ang pang-apat na modelo ay napakalakas at maaari itong maging susi sa iyong pamana sa pananalapi. Sa huli, makikita mo na hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng higit na kapangyarihan. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng mapa na gumabay sa mga hari at mangangalakal sa mga henerasyon. Salina tayo, huminga ng malalim dahil malapit nang mabunyag ang kayamanan. Unang negosyo, pag-iba-iba ng kita. Kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa biblikal na karunungan sa pananalapi, ilang mga talata ang kasing tapat ng Ecclesiastes Kabanata labing isa, dalawang talata, ibahagi sa pito at sa walo, sapagkat hindi mo alam kung anong kasamaan ang darating sa lupain. Hindi ito generic na payo, ito ay isang banal na diskarte para sa pinansyal na proteksyon. Alam na ni Solomon na ginagabayan ng makalangit na inspirasyon na ang pag-asa sa iisang pinagmumulan ng kita ay parang pagtatayo ng iyong bahay sa buhangin. Isang krisis, isang hindi inaasahang pangyayari at lahat ay maaaring gumuho. Ang pagkakaiba-iba ay hindi isang modernong uso. Ito ay isang modelo ng negosyo sa Biblia na subok sa panahon. Ilang tao ang kilala mo na nabubuhay sa takot sa kawalan ng trabaho? Ang kanilang buong buhay ay sinusuportahan ng isang sweldo. Hindi ito seguridad. It's vulnerability disguised bilang katatagan.
Ang karunungan ni Solomon ay nag-aanyaya sa atin na tumingin sa kabila upang buksan ang ating mga mata sa mga kaloob, talento at pagkakataong nakapaligid na sa atin. Ang pagkakaiba-iba ng kita ay isang paraan upang parangalan ang pagkamalikhain na inilagay ng Diyos sa loob mo. Kapag bumuo ka ng iba't ibang anyo ng probisyon, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong sarili, pumasok ka sa daloy ng espiritual na pagpaparami. At hindi namin pinag-uusapan ang paglikha ng mga komplikadong negosyo. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa paggamit ng kung ano ang mayroon ka, pagbebenta ng mga produktong pinagkadalubhasaan mo, pagbabahagi ng iyong kaalaman sa mga online na kurso, pagbibigay ng mga digital na serbisyo, pag-aalok ng mga mentorship, o kahit na pagkakitaan ng iyong social media gamit ang kapaki-pakinabang na nilalaman. Ang biblical na passive income ay magsisimula kapag may layunin ka sa pagbuo ng iyong mga kasanayan. Hindi sinabi ni Solomon sa iyo na ituloy ang lahat ng sabay-sabay, kundi sa halip na hatiin ng matalino, magtanim sa iba't ibang lupa at mag-ani sa iba't ibang panahon. Ang susi dito ay hindi ang pagkakaroon ng maraming kapital, ngunit ang pagkakaroon ng spiritual na pananaw at ang lakas ng loob na kumilos. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. At ang pananampalataya na walang diskarte ay pagwawalang kilos. Kapag nag-iba-iba ka ng may intensyon, sinusuportahan ng Diyos ang bawat bagong mapagkukunan na nagmumula sa iyong ginabayang pagsisikap. Ang himala ay dumating pagkatapos ng organisasyon. Kung paanong pinarami lamang ni Jesus ang mga tinapay pagkatapos na ayusin ang mga tao, pinararami ng Diyos ang iyong mga pinagkukunang yaman kapag binuo mo ng matalino ang iyong probisyon. At kung ito ang nagbubukas ng iyong isip ngayon, manatili sa akin, dahil ang susunod na modelo ay lumalalim pa. Ito ay nagsasalita ng espiritual na autoridad at propetikong katatagan. Ito ay isang aral na nagsisimula sa aklat ng Genesis at umaalingawngaw hanggang sa araw na ito. Ikalawang negosyo, lupa at ari-arian. Mula sa pinakaunang mga kabanata ng Genesis, ang lupa ay hindi kailanman naging isang kapirasong lupa. Ito ay kumakatawan sa tipan, probisyon, autoridad at espiritual na pamana. Nang sabihin ng Diyos kay Abraham, "Tingnan mo ang lupain, ibibigay ko ito sa iyo at sa iyong mga inapo magpakailanman," tinatakan niya ang isang pangako sa banal na katatagan. Si Solomon, na lumaki sa ilalim ng pamana na ito, ay alam na ang pagmamay-ari ng lupa ay higit pa sa isang diskarte sa ekonomiya. Ito ay isang makahulang gawain, Ang lupa ay hindi nakadepende sa mga algorithm, trend o stock market. Nandyan pa rin, lumalaki, nagbubunga, pagbuo ng mga pamana. Ang pamumuhunan sa real estate ay isa sa pinakamatibay na paraan upang mailapat ang sinaunang karunungan ni Solomon at hindi ito tungkol sa pagiging milyonaryo. May mga abot kayang lupain, mga lote na nasa ilalim ng pagpapaunlad, mga bahay para sa pagsasaayos, mga pondo sa real estate at kahit na mga collaborative na proyekto. Ang sikreto ay hindi kung gaano karami ang mayroon ka, ngunit kung paano mo nakikita ang hinaharap sa pamamagitan ng mga mata ng pananampalataya. Kapag bumili ka ng isang piraso ng lupa, sinasabi mo, narito ang kaharian ay nagpapakita mismo, dito magkakaroon ng probisyon. Ito ay hindi lamang isang pamumuhunan, ito ay isang espiritual na trabaho. Isaalang-alang ang totoong buhay na halimbawa ng isang Mexican na magsasaka, nang walang pautang, walang luho, sa pamamagitan lamang ng pangitain, panalangin at tiyaga. Nakabili siya ng maliliit na lupain sa malalayong lugar. Pagkalipas ng sampung taon, nagtriple ang halaga nila. Ang kanyang sikreto, pagtitiyaga at pagsunod sa tinig ng Diyos. Ang pagmamay-ari ng lupa ay parang pagtatanim ng puno. Nangangailangan ito ng pagtitiis, ngunit kapag ito ay nagbunga, ito ay nagpapalusog sa mga henerasyon. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga naninirahan lamang at ng mga nagmamay-ari ng may layunin. Higit pa rito, nagbubukas din ang lupa ng mga pagkakataon para sa mabisang entrepreneurship mula sa pagsasaka ng pamilya, panuluyan sa kanayunan, pag-upa ng espasyo, hanggang sa mga proyektong panlipunan. Kapag namuhunan ka sa lupa ng may layunin, sinasabi mo sa langit na handa ka ng dumami ng responsable. Maiintindihan ito ni Solomon ng lubusan. Nagtayo siya ng mga templo at palasyo, hindi para ipakita, kundi para magtatag ng isang henerasyon. Kung ang lahat ng ito ay nagpapakita sa iyo ng iyong katotohanan ng mga bagong mata, maghanda. Dahil ang susunod na modelo ay ang susi na nagbabago ng kaalaman sa legacy. Ang pangatlong walang kabuluhang negosyo ni Solomon ay hindi nangangailangan ng lupa o mga kasangkapan, karunungan lamang na inilapat ng may layunin. Ikatlong negosyo, edukasyon, bilang isang asset sumulat si Solomon sa Kawikaan, apatikapitong taludtod. Kumuha ka ng karunungan at sa lahat ng iyong pag-aari, kumuha ka ng pang-unawa.
Para sa kanya, ang pinakamalaking asset ay hindi ginto, ngunit inilapat ang pag-unawa. Ang edukasyon sa liwanag ng Biblia ay hindi isang modernong luho. Ito ay isang walang hanggang binhi, isang bagay na hindi maaaring gastusin, hindi maaaring nakawin at dumarami kapag ito ay ibabahagi. Ang karunungan ni Solomon ay nagpapakita na ang mga nakakaalam ay naglilingkod at ang mga naglilingkod ng matalino umunlad ng may layunin. Noong panahon ni Solomon, ang mga guro ay iginagalang bilang mga tunay na haligi ng kaharian. Ngayon, nabubuhay tayo sa panahon ng kaalaman, ngunit kakaunti ang nakakaunawa na ang pag-alam sa isang bagay ay maaaring maging pinakamakapangyarihang pinagmumulan ng may layuning kita. Isipin, ano ang natutunan mo sa buhay? Anong kasanayan? Anong karanasan? Anong kwento ang naghihintay na maibahagi? Ang pagtuturo ay hindi nangangailangan ng isang yugto. Nangangailangan lamang ito ng lakas ng loob na maglingkod. Isaalang-alang si Maria, isang ina ng tatlong anak sa Peru. Nagsimula siyang mag-record ng mga simpleng aralin sa pastry gamit ang kanyang cellphone. Noong una, halos walang nanonood, ngunit nagpumilit siya. Ngayon, meron na siyang libu-libong estudyante, isang digital academy, at sinusuportahan ang kanyang pamilya sa isang bagay na kilala niya mula pagkabata. Ano ang nagbago? Nagpasya siyang gawing probisyon ang kanyang karunungan. Ito ang tunay na pamana. Ang kaalamang nagpapala higit sa sarili. Ang edukasyon ay isang espiritual na passive income, isang e-book, isang mentorship, isang online na kurso. Patuloy silang nagtuturo sa iyo habang natutulog ka. Hindi tulad ng isang pisikal na produkto, ang kaalaman ay hindi nangangailangan ng imbakan o transportasyon. Kailangan lang nito ng istruktura at layunin. Gaya ng sasabihin ni Solomon, ang pusong matalino ay nagtatamo ng kaalaman at ang tainga ng pantas ay naghahanap ng kaalaman. Ang may layuning kayamanan ay nagsisimula sa isang panibagong isipan. At kung iniisip mo, ngunit hindi sapat ang aking nalalaman, tandaan, walang nagtuturo tulad mo. Walang sino man ang nabuhay kung ano ang iyong nabuhay. Ang iyong sakit ay maaaring maging mapa ng pagpapagaling ng isang tao. Ang iyong paglalakbay ay maaaring maging shortcut sa pagbabago para sa iba. At sa susunod na seksyon, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang modelo ng negosyo kung saan ang pisikal na pagkilos ay nag-uugnay sa banal na diskarte. Humanda ka dahil kapag kumilos ka ng may intensyon, Kumikilos ang langit kasama mo. Oo nga pala, kung ang nilalamang ito ay pumukaw sa iyo, mag-subscribe sa channel ngayon at magpatuloy sa akin sa paglalakbay na ito ng karunungan. Marami pang darating, apat na negosyo, transportasyon at ang paglipat ng ekonomiya. Ang paglalakbay ng biblikal na karunungan sa pananalapi ay hindi lamang tungkol sa magagandang ideya, nangangailangan ito ng paggalaw. Mula noong sinaunang panahon, ang kadaliang kumilos ay nauugnay sa probisyon. Inilarawan ng propetang si Nahum ang mga karwahe na nagmamadali sa mga lansangan. At bagaman ito ay tila isang tanawin sa kalunsuran, mayroong isang malalim na espiritual na prinsipyo dito, kung saan may paggalaw, mayroong daloy ng pagpapala. Naunawaan ni Solomon na ang pagwawalang kilos ay paralisado kahit na ang pinaka-promising na talento, habang ang sinasadyang paggalaw ay umaakit ng pagkakataon, diskarte at banal na pabor. Ngayon, ang ekonomiya ng mobile ay mas naa-access kaysa dati. Ang mga ride-hailing na app, paghahatid, lokal na turismo, personalized na logistic, lahat ay nagdadala ng D N A ng isang sinaunang pangitain na nakikita na ngayon sa mga modernong platform. At higit sa lahat, hindi ang sasakyan ang nagtatakda ng tagumpay, kundi ang spiritual na pananaw sa likod ng gulong. Kapag may layunin sa paggalaw, kahit na ang bisikleta ay maaaring maging channel ng probisyon. Pinararangalan ng Diyos ang mga gumagamit ng kung ano ang mayroon sila, ng may karunungan at pagkilos. Mag-isip ng mga kwento tulad ng tungkol sa isang binata na nagsimula sa isang simpleng motorsiklo na naghahatid dahil sa pangangailangan. Ngunit hindi ito tumigil doon. Nakita niya ang higit pa, nakaayos, nagsilbi ng may kahusayan at sa maikling panahon, nagtayo ng isang maliit na negosyo kasama ang mga empleyado. Hindi ito nagkataon. Ito ay nakahanay sa paningin sa pagkilos. Ang pananampalataya na nananatiling hindi nagbabago ay nagiging pagkabigo. Ngunit ang pananampalataya na kumikilos kahit nakakaunti ay umaakit ng pagpaparami. Ito ay langit na tumutugon sa matatag na mga hakbang sa lupa. Si Jesus at ang kaniyang mga alagad ay palaging gumagalaw sa lupa, sa dagat, sa hindi malamang na mga landas. Ang kaharian ay hindi kailanman static. Ito ang susi. Pinagpapala ng Diyos ang mga lumalakad, naglilingkod, sumusulong. Hindi mo kailangan ng fleet, kailangan mo ng kalinawan at kasipagan.
Ang transportasyon ay kasangkapan lamang, ang tunay na puwersa sa pagmamaneho ay layunin. Gamitin kung ano ang nasa iyong mga kamay, kahit na ito ay tila maliit. Nagsisimula ang magagandang pamana sa mga simple at sinadyang hakbang. Ang paggalaw, bukod sa pagkakaroon ng kita, ay nagpoprotekta sa iyo mula sa mental at espiritual na pagwawalang kilos. Kapag lumipat ka, nakakakita ka ng mga pagkakataon, nakakarinig ng mga sakit na maaari mong maibsan at makahanap ng mga nakatagong landas. At kung ngayon ay mayroon kang kalusugan, oras at pananampalataya, kung gayon mayroon ka ng lahat ng kailangan mo upang makapagsimula. Huwag maghintay para sa perpektong senaryo. Ang tamang sandali ay ang magpasya kang huminto sa pagpapaliban at magsimulang kumilos. Kahit na sa lahat ng mga modelo ng negosyo na inihayag sa ngayon, mayroong isang bagay na maaaring ganap na makahadlang sa pagpaparami, ang hindi nakikitang mga hadlang na dinadala ng marami ng hindi namamalayan. Ang una sa mga ito ay walang kontrol na utang. Malinaw na sinasabi ng Kawikaan twenty-two seven, ang nanghihiram ay lingkod ng nagpapahiram. At yun mismo ang nangyayari kapag naipon ng utang, nawawalan ka ng kalayaan, nawalan ng direksyon, at naging alipin ng mga bayarin. Ito ay hindi lamang isang problema sa pananalapi. Ito ay isang espiritual na bilangguan na nagkukunwari bilang pagkonsumo. Ang pangalawang balakid ay ang kabanalan na walang disiplina. Sinasabi ng Kawikaan six ten, kaunting tulog, kaunting antok, at aabutan ka ng kahirapan. Ilan ang nabubuhay na puno ng mabuting hangarin, ngunit walang anumang pagkakapare-pareho. Nagdarasal sila, nangangarap, may mga pangitain, ngunit hindi sila nakakarating. Ang pananampalataya na walang diskarte ay nagiging relihiyosong damdamin lamang. Alam ni Solomon, ang tunay na marunong ay siyang kumikilos kahit walang nakamasid. Ang kasaganaan ay nangangailangan ng pare-pareho, hindi panandaliang sigasig. Ang pangatlong balakid ay mas banayad, walang layunin na negosyo. Ang Santiago four three ay humaharap sa atin. Sila'y humihingi at hindi tumatanggap, sapagkat sila'y humihingi ng mali upang ito'y kanilang gastusin sa kanilang mga kalayawan. Dito, ang maling motibasyon ay sumisira maging ang tamang plano. Kung ang iyong negosyo ay ipinanganak lamang dahil sa walang kabuluhan, paghahambing o kasakiman, maaari pa nga itong magsimula, ngunit hindi ito mapapanatili ng pagpapala ng Diyos. Ang layunin ay ang hindi nakikitang pundasyon na nagpapanatili sa isang negosyo na matatag kahit sa mahihirap na araw.
Pinaunlad ng Diyos ang ginagawa ng may pusong nakahanay sa kaharian. Ang ikaapat at huling balakid ay hindi pinapansin ng marami, hindi paghahasik sa kaharian. Sinasabi ng Lucas six thirty-eight, magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Ngunit marami ang gustong umani ng hindi naghahasik. Sila ay sumisipsip ng karunungan, nag-a-apply ng mga estratehiya, ngunit hindi nagbabalik ng anumang bagay bilang karangalan, pagkabukas palad o kontribusyon. Ang pagpapanatili ng lahat para sa sarili ay humaharang sa mga daluyan ng banal na probisyon. Ang ekonomiya ng langit ay hindi gumagana sa pamamagitan ng akumulasyon, ngunit sa pamamagitan ng sirkulasyon. Kapag naging channel ka, hindi dam, doon na magsisimulang dumaloy ang multiplication. Ang apat na blok na ito, utang, kawalan ng disiplina, kaakuhan, at pananatili ay ang pinakamalaking kaaway ng karunungan ni Solomon, para silang hindi nakikitang mga bitak sa isang tila matibay na pundasyon. Sa makatuwid, ang pagkilala at pag-alis ng mga hadlang na ito ay kasing halaga ng pagsunod sa mga modelo ng negosyo. Sila ang espiritual na pansala na nag-aalis ng landas tungo sa tunay at may layuning kaunlaran. Naabot mo na ito. At ngayon alam mo na na ang sinaunang karunungan ni Solomon ay higit pa sa magagandang parirala. Ito ay naghahayag ng walang hanggang mga lihim para sa pagbuo ng kayamanan ng may layunin, kasaganaan na may pananampalataya, at pamana na may katalinuhan. Ngunit ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Magpapatuloy ka ba sa pag-iipon ng utang o magsisimula ka bang mag-ipon ng karunungan? Magpapatuloy ka ba sa pamumuhay sa autopilot o pipiliin mong mamuhay ng may espiritual na pananaw at mentalidad ng isang hari? Ilang desisyon sa pananalapi ang ginagawa mo bawat araw nang hindi kumukonsulta sa mga prinsipyo ng kaharian? Si Solomon, kung narito siya ngayon, ay titingnan ang kanyang nakagawian at magtatanong, namumuhay ka ba na parang lingkod o nag-iisip na parang hari? Ang Biblia ay puno ng mga nakatagong kayamanan, ngunit ang mga matalino lamang ang nakakatuklas sa kanila. At nagawa mo na ang iyong unang hakbang sa pamamagitan ng panunood hanggang dito. Ngayon, ang susunod na hakbang ay sa iyo. Kumilos, mag-apply, magdasal, plano, ibahagi. At kung ang mensaheng ito ay nagdulot ng isang bagay sa loob mo, huwag mong itago ito sa iyong sarili. Magkomento sa ibaba, ang aking karunungan ay magsisilbi sa layunin ng Diyos. Ang pariralang ito ay hindi isang klise. Ito ay isang espiritual na pagpapaaktibo.
Ito ay isang hudyat sa langit na handa kang umunlad ng may layunin. Kung napasigla ka ng video na ito, mag-subscribe sa channel, higit pa ito sa isang pag-click, isa itong growth pack. I-like at ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng liwanag na ito sa kanilang buhay pinansyal. Dahil ang karunungan na nananatiling tahimik ay hindi nagbabago. Ngunit pinagsasaluhang karunungan, nagbabago ng tadhana.